Eh, ito ang Ang Kampanero, tinig ng katotohanan i alingawngaw ng kasaysayan. Ang Mayo twelve twenty twenty-five ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo. Hindi lang ito isang halalan. Isa itong salamin na nagpapakita kung ano ang pinayagan natin, kung ano ang pinaniwalaan natin, at kung ano ang handa nating ipaglaban. Para sa bawat Pilipinong nagrereklamo tungkol sa korupsyon, trapiko, mahinang serbisyong pangkalusugan, mahal na edukasyon at maruming pulitika, eh, ito ang iyong sandali. Ang pagboto ay hindi lang tungkulin, ito ang ating kapangyarihan. Sa araw ng halalan, ang tinig ng isang tindero sa kalsada at isang bilyonaryo ay magkapantay ang bigat, isang boto. Ngunit narito ang masakit na katotohanan. Marami pa rin sa atin ang bumoboto na parang namimili lang ng paboritong artista. Bumoboto tayo para sa sikat na mukha, sa, sa nakakaaliw na jingle, o sa apelyidong paulit-ulit na nating naririnig sa loob ng maraming henerasyon. Ang mga pamilyang hawak ang kapangyarihan sa loob ng mga dekada ay bumabalik sa parehong mga posisyon, inuulit ang parehong mga pangako, at nauuwi tayo sa parehong kahirapan at pagdurusa. Panahon na para itigil ang pagtrato sa Senado na parang isang pagtitipon ng pamilya. Ang pamumuno ay hindi namamana. Ito ay isang responsibilidad at ang kasikatan ay hindi isang kwalipikasyon. Dapat tayong humiling ng mas mabuti, tingnan nating mabuti, aling mga kandidato ang may tunay na plataporma, sino ang may konkretong plano para labanan ang kahirapan, pagandahin ang edukasyon, protektahan ang mga manggagawa at itaas ang antas ng mga magsasaka. Sino ang hindi lang nagsasabi ng tamang mga salita, kundi nag-aalok ng tunay na solusyon? At higit sa lahat, sino ang may integridad na tuparin ang kanilang mga pangako? Ang eleksyong ito ay hindi lang tungkol sa pagpili ng mga leader, ito ay tungkol sa pagpili ng kinabukasan. Gusto ba natin ng tunay na pagbabago? O ayos lang sa atin na paulit-ulit o ang parehong siklo? Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagbili ng boto. Oo, nangyayari pa rin ito. Ng palihim, patago. May mga kapwa Pilipino tayong ipinagpapalit ang kanilang boto. Isang desisyong may pangmatagalang epekto. Ang akala nating maliit na pabor ngayon ay maaaring magdulot ng taon-taong pagkakabalam sa pag-unlad. Hindi tayo ipinagbibili. Ang ating mga pangarap, uh, ang ating mga karapatan ay mas mahalaga kaysa anumang alok. Tumanggi ka, lumayo ka, ni-report mo ito. Para sa kabataan, sa mga unang beses boboto, sa mga nadismaya, ito ang inyong sandali. Balang araw tatanungin ng kasaysayan kung ano ang ginawa mo noong tunay na mahalaga. Gawin mong sagot ang iyong boto.
Sobra na tayo sa mga pangakong walang laman, sobra na sa kapangyarihang ipinapamana lang. Ngayong Mayo twelve, bumoto tayo hindi dahil sa takot o idolo, di na rin kundi dahil sa prinsipyo. Ang boto na may paninindigan ay hindi kailanman nasasayang. Kahit hindi manalo ang iyong kandidato, may ipinaglaban ka. Iginagalang mo ang iyong karapatan. Naging bahagi ka ng kilusan na maaaring magbago ng mukha ng ating bansa. Ito ang AngKampanero, tinig ng katotohanan, alingawngaw ng kasaysayan. At ngayon ay sinasabi naming huwag maliitin ang kapangyarihan ng iyong boto. Hindi lang ito isang piraso ng papel, isa itong sandata. Gamitin mo ito ng matalino.